As chair of the committee, and with the concurrence of one member here with me, I cite in contempt Apollo Carreon Quiboloy for his refusal to be sworn or to testify before this investigation. This committee requests the Senate President to order his arrest so that he may be brought to testify.
Dahil no-show pa rin sa Senado si Pastor Apollo Quiboloy, nagdesisyon na si Senator Risa Hontiveros na ipakontempt o pinaaresto na ang religious leader. Hindi umubra sa Senado ang katwiran ng kampo ni Quiboloy. Giit kasi ng kampo ni Quiboloy, paglabag sa constitutional rights ang inihaing na subpoena at tila pinahahapyaw sa resolusyon ng komite na ginagawa nga ni Quiboloy ang pinaparatang na krimen.
If we allow witnesses of the Senate to simply claim that appearing before a committee would violate his or her constitutional right to be presumed innocent and his or her right against self-incrimination, wala na pong kapangyarihan ang ating Senado maglunsad ng mga investigasyon.
Pero si Senator Robinhood Padilla tutol sa pagpapaaresto kay Quiboloy.
Ang aking pong uh, mga kadahilanan para humingi ng uh, una ng pagpapakumbaba at uh, ang karapatan ng pag-object, ang hindi pagsang-ayon. Uh, napag- napag-usapan po namin ito ng mahal na senadora na aking pong ginagalang.
Dahil dito, kailangan ng mayorya ng miyembro ng komite ang sumang-ayon para mabaliktad ang contempt order laban kay Quiboloy. Pitong araw ang palugit para rito, kaya hindi agad maipatutupad ang contempt order. Kinalampag naman ng mga taga-suporta ni Quiboloy sa araw ng pagdinig ang labas ng Senado, kasabay ang panawagang mag-resign si Senator Risa Hontiveros.
Yung mga false witnesses ninyo, mabilang lang po yan sa aming mga daliri. Itong lahat, hindi po ito bayad. Itong lahat, hindi po nakamaskara. Hindi po nakatakip ang mukha.
Hindi ko babawiin sa kanila yung kanilang damdamin. Ah, pero mas matimbang pa rin ah, yung ah, damdamin, ah, kaisipan, ah, karanasan at karapatan ng mga victim survivors.
Oras na maging epektibo na ang contempt order, posible namang hilingin din ng komite ang tulong ng mga otoridad sa pagpapatupad nito. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.